Isang napakagandang hapon sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. Kahit saan sulok man ng ating bansa. So sa lahat ng mga viewers, sharer, commentator, at sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, ngayong hapon share lang namin sa inyo ang mga fertilizer para po sa mga namumunga nating mga tanim. So yung tanim natin na ampalaya mga kapwa ko ka-farmers, uh, sa ngayon ay nasa dalawang buwan na or sixty-four days, no? Simula maitanim ang ating tanim, uh, ampalaya, sixty-four days na po siya ngayon. Ang talong natin ay ano, uh, tamang sixty days. Then yung kamatis naman natin, uh, kulang ng isang araw parang magdalawang buwan. So may bunga na, no, ang kamatis, talong at saka ampalaya na ating ginagamitan ng mga fertilizer na ating hinahalo. So unang-una mga kapwa ko ka-farmers, ang magandang mga fertilizer na ipapakita ko sa inyo na aming hinahalo, yung winner na available ang nitrogen na fifteen percent, nine ang phosphorus, twenty ang kanyang uh, potassium. Tapos available ang uh, magnesium na one point eight, at saka may boron, no? At saka may manganese, at saka zero point two ang zinc. Tapos mga kapwa ko ka-farmers, yung Nutribor natin, uh, fifteen point four ang kanyang nitrogen, tapos eighteen point three ang calcium, tapos zero point three ang boron. Then yung complete naman natin mga kapwa ko ka-farmers, uh, ang brand po nito ay Atlas. So ang kanyang nitrogen fourteen, ang phosphorus fourteen, fourteen din ang ating uh, potassium. Yung Yaramila naman natin, uh, triple sixteen. So ibig sabihin, uh, ang nitrogen, phosphorus out potassium, uh, same lang po, no? sixteen po. So yun po ng mga kapwa ko ka-farmers ang ma-share ko sa inyo ngayong hapon. So ito po ang mga fertilizer na aking ginagamit sa mga namumunga kong mga tanim. So ngayon naubusan lang ako ng uh, Wokosim, no, kahapon, uh, nung nakaraang araw nandito ang ano, ang technician ng ba, uh, Biostad, kasi sa Biostad po ang Wokosim. So maganda tong Wokosim mga kapwa ko ka-farmers kasi uh, paramihin pa ulit ang ugat, pahabain, patapos uh, patibayin. Okay, so ganito lang po ang pag-mix. Uh, tingnan nyo ang kulay ng ating uh, winner mga ka-farmers, no? Kulay blue. Okay. Tapos ang ating Nutribor kulay pink.
Yellow. Ay, pink ang ating fourteen. Uh, yan po ang mga fertilizer natin. Then yung unique. So, blue, yellow, at saka pink. Yun po ang mga fertilizer na ating ginagamit.
Basag ya.
Sa dapit sa baba.
Ano, no.
Uh, Pagpala, mga halo. Blue, green, pink, yellow. Uh, yan po mga ka-farmers. So, pwede na i uh, kuantong sobra bitaw, katong sobrang nga buno tot, iapil na to tot katong naimiga o Wukosim. So yung mga natitira nating fertilizer mga kapwa ko ka-farmers na hindi naubos natin sa pagpadidilig, pwede natin dito, no, isali. Walang problema. Halo po ito, may Wukosim at saka Miga. Uh, yan po ang natitira dati. So yung kulay itim, yun po ang ating uh, Mega Multiplant Vitamin. Sa dalawang buwan natin na ampalaya, pwede na tayong maghalo ng twelve kilos bawat drum. Tapos half liter ang ididilig bawat puno. Sa talong pwede naman tayo mag ano, mag-mix ng uh, twelve kilos tapos uh, one cup lang, no, ang ididilig. So ganyan lang po ang simpleng paghalo ng mga fertilizer mga kapwa ko ka-farmers. Okay, sa mga baguhan at wala pang idea, no, sa mga paggamit ng mga fertilizer ngayong hapon. Sana mo na ay konti po kayong natutunan sa ating ginagawang video. So kung wala kayong mabibili ng mga winner at saka Nitibor, yung fourteen fourteen pwede naman, pero haluan nyo lang ng Wukosim or yung Mega. Mas maganda may mga ibang uh, fertilizer, no, ang ating gagamitin.
Kasi maganda ang mataas na potassium sa mga nagsisimulang namumungang mga pananim. So sa namumungang mga pananim, maganda ang Nutribor kasi ang calcium at saka boron available. Din sa Winner available din ang uh, boron. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. Huwag natin kalimutan, paki-take note po. Kailangan sa tanim na namunga ang potassium, calcium, uh, zinc at saka boron. So simple lang ang paghalo mga ka-farmers at viewers, ganyan lang. So pagkatapos ko siya maihalo lahat mga kapwa ko ka-farmers, uh, pwede ka na magkumuha, no, ng twelve kilos. Then tapos yung natitirang mga fertilizer, uh, ibalik lang natin sa pinanggalingang lalagyan yung sako na may uh, cellophane. <clears throat> So ganyan lang mga ka-farmers. So simple lang ang paghalo. So ulitin ko yung fertilizer na ating hinahalo sa namumunga nating mga pananim. Uh, isang sakong Yara Winner, isang sakong uh, Yara na Nutribor, tapos isang Unique sixteen. Then para dumami mga kapwa ko ka-farmers, nag-add po tayo ng isang sakong Atlas fourteen fourteen. Kasi uh, sobrang mahal po yung mga fertilizer na ating ginagamit, kaya nga uh, nag-add po tayo.
Balik na to.
So sa inyong lahat, hanggang dito na lang mga kapwa ko ka-farmers. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.